Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa DZRH TV, ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Sa panahon natin ngayon, madalang na lang ang mga sumusulat dahil sa pag-usbong na rin ng teknolohiya dahil mas mabilis nga naman daw sa mobile phones kaysa sa ballpen at lapis, ngunit sa pag-aaral ng mga eksperto, may mga benepisyo pala itong maibibigay. Ang iba pang detalye at benepisyo tungkol sa pagsusulat, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Benepisyo ng pagsusulat o paggawa ng journals, alamin. Kung ating titignan, natural o likas na sa atin ang sumulat. Bata pa lamang tayo ay tinuturuan na tayong sumulat upang mas madali nating masabi ang mga gusto nating sabihin at syempre upang matuto na rin. Ngunit sinasabi ng mga eksperto, ang simpleng pagsusulat pala ay isa na ring matatawag na therapeutic activity, kung saan isang paraan para ito para mailabas ang ating stress at paraan rin para alagaan ang ating mental health. Sa pag-aaral ni Madeline Shuffle at mga kasama nito, sa 76 na family participants, 85% ang nagsasabing nakatutulong ang pagsusulat sa kanila upang matanggal ang kanilang stress at 59% naman ang nagsasabing itutuloy nila ang gawaing ito. Ayon naman kay Dr. Sarah Benz, isang occupational therapist, may apat na pangunahing benepisyo ang makukuha sa pagsulat at paggawa ng journals. Una, ang pagsulat o paggawa daw ng journal ay maaaring makatulong sa paggamot ng ating depression. Ayon sa mga pag-aaral, ang pagsulat partikular sa pamamagitan ng expressive writing ay makatutulong sa pag-alis o bawasan ang sintomas ng iyong depression. Pangalawa, sa paraang pagsusulat ng mga positibong aspeto mo, pagsulat ng iyong kwento at past experiences at pagbuo rin ng mga positibong pananaw mula dito ay maaari na bawasan ang sintomas ng iyong anxiety. Ito ay tinatawag na positive affect journaling. Pangatlo, ang pagsusulat at paggawa ng journal ay maaaring bawasan ang sintomas ng may mga post-traumatic stress disorder o PTSD o yung mga taong may mga traumatic experiences at iba pang mental disorder. Panghuli, maaari rin itong i-improve ang ating tinatawag na self-distancing o ang abilidad ng isang tao na makapagmuni-muni mag-focus sa mga nakalipas na mga emosyon, labis na iniisip at pangyayari. Pagbibigay diin naman ng mga eksperto, maraming pamamaraan para maging epektibo ang iyong pagsusulat. Ngunit nakadepende pa rin ito sa compatibility ng coping mechanism ng isang tao. Kaya naman, sa simpleng pagsusulat ng ating journals, mas matututunan nating i-appreciate ang ating sarili at success sa ating buhay.
Mailabas ang ating mga saloobin na hindi natin kayang sabihin at maging instrumento rin ito upang tayo ay manatiling emotionally stable. Karaniwan na nga tayong pumapalakpak kapag pinupuri natin ang isang tao o minsan naman ay kapag masaya tayo o natutuwa. Ngunit sino nga ba naman ang mag-aakala na may benepisyo din pala tayong makukuha sa simpleng pagpalakpak? Kung ano nga ba ang mga benepisyo ng pagpalakpak sa ating kalusugan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Pagpalakpak, maraming benepisyo sa ating kalusugan ayon sa pag-aaral. Karaniwan na sa atin ang pumalakpak sa tuwing tayo ay nagbibigay papuri o kung tayo ay masaya. Ngunit sa simpleng kilos pala na ito, marami ng benepisyo ang maaaring makuha ng ating katawan mula sa simpleng pagpalakpak. Ayon kay Dr. Sukanya Biswas, isang leading clinical psychologist, ang katawan ng tao ay kumpol ng mga ugat na siyang nagiging daluyan ng dugo papunta sa iba't ibang parte ng ating katawan. Dahil konektado ang ating mga organs, maaaring makaapekto ang isang organ sa lahat kung sakaling manganib ito. Dagdag pa, ang katawan daw ng tao ay mayroong higit sa 340 na acupressure points o nerve and blood pressure endings at 30 plus dito ay matatagpuan sa ating mga kamay. Sa tuwing tayo ay pumapalakpak, na-activate nito ang acupressure points sa ating mga palad na nakatutulong na mapaganda ang kondisyon ng ating organs tulad ng kidney, lungs, lower back, digestive tracts at iba pa. Nakatutulong rin ang pagpalakpak na maiwasan natin ng iba't ibang sakit sa puso at pag-maintain ng ating blood pressure. Para naman sa mga bata o estudyante, nakatutulong daw ang pagpalakpak para mas makapag-focus ang ating utak sa pag-iisip at makapagpatalas ng memorya. May benepisyo rin ito sa pagpaparami ng ating white blood cells na responsable sa paglaban ng iba't ibang virus upang mapalakas ang ating resistensya. Alam niyo bang isa ring maituturing na therapy ang pagpalakpak bilang parte ng ehersisyo dahil nakatutulong din daw ito sa ating mental health na maibsan ang ating anxiety at depression. Kaya naman sa simpleng pagpalakpak na kung minsan ay atin pang kinatatamaran, tandaan na marami pala itong benepisyo sa ating katawan o maging sa ating kalusugan. Ikaw ba ay isa sa mga may #bodygoals at gustong maging healthy ngayong taon? Tulad nga naman ng karamihan ay nangangarap na rin tayo na magkaroon ng six-pack abs. Nako, alam mo bang hindi naman daw pala abs ang pamantayan ng pagiging healthy ng isang tao? Kung bakit at ano ang paliwanag dyan, panoorin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Six-pack abs, hindi tunay na pamantayan ng pagiging healthy ayon sa eksperto. Sa panahon natin ngayon, laganap na ang mga taong sobrang nahuhumaling sa #bodygoals, kung saan karaniwan na nga na tinitingnang pamantayan ng pagiging healthy at fit ay ang pagkakaroon ng six-pack abs. Kung kaya maraming mga individual ang nagsisikap na makamit ang ideal body na ito nang hindi lubos na nauunawaan ang mga potensyal na implikasyon sa kanilang kalusugan. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, hindi naman daw ito ang pamantayan ng pagiging healthy at ang fittest person on earth. Ayon nga kay Dr. Jenaid Brodel, isang sports performance dietitian sa Cambridge University, kaya naman daw itong makamit ng isang tao, ngunit tulad ng diet at iba pang fitness-related na gawain ay hindi ito madali. Mariin daw na nangangailangan ito ng matalino at matyagang pag-ehersisyo dahil hindi automatic na katumbas ng pangkahalatang fitness ang pagkakaroon ng six-pack abs. Dagdag pa ni Brodel, nakakamit ito dahil sa matinding diet at pagbabawas ng fat sa katawan. Bagay na nilinaw niyang hindi naman din maganda dahil kung masobrahan sa pagbabawas ay maaari rin itong makasama dahil kailangan pa rin ng fat sa katawan ng isang tao upang makasurvive. Malaking factor din daw ang genetics, maging ang body shape at build ng isang tao sa pagkamit nito. Maaari daw kasi na namamana ang body compositions ng isang tao base sa genetics nito na nakakaapekto sa maintenance at distribution ng fat sa katawan. Kaya naman kung ang pagiging healthy at fit ang pag-uusapan, hindi naman daw kailangan na mayroon kang six-pack abs dahil may mga katawan talagang hindi kayang suportahan ito dahil sa matinding diet na kailangan. Kung kaya, ang pagbibigay prioridad pa rin sa ating lifestyle choices, overall strength, well-being at ang pagtanggap ng iba't ibang klase ng katawan ay malaking bagay upang makamit ang isang healthy at fit body.
Ito, alam kong marami ang makaka-relate. Mahimbing na tulog ang isa sa mga pinakamahalaga para sa ating kapakanan dahil isa ito sa nagbibigay daan sa atin upang makapag-recharge at makabawi mula sa mga gawain sa araw-araw, gaya na lamang ng pagko-commute o kaya naman ay pagtatrabaho, pag-aaral. Kaya naman ano nga ba ang best sleeping position para sa mas ligtas at mas mahimbing na pagtulog? Alamin natin yan sa EXPERT'S OPINION na ito.
Iba't ibang posisyon sa pagtulog may epekto sa iyong kalusugan, ayon sa eksperto. Mahalaga sa isang tao na malaman kung ano-ano nga ba talaga ang pinakaligtas na posisyon sa pagtulog at kung ano-ano nga ba ang magiging epekto nito sa ating kalusugan. Ayon sa pag-aaral, kung ikaw ang taong mahilig matulog ng nakatihaya, ikaw ang pinakaswerte. Napag-alaman kasi sa isang pag-aaral ng Effective Integrated Healthcare na ang pagtulog ng nakalapat ang likod sa kama ay ang pinakaligtas na posisyon dahil makabubuti ito sa iyong spine. Ang posisyong ito ay makatutulong upang maiwasan ang pananakit ng likod at leeg at makabubuti rin para sa iyong balat dahil makakaiwas ka sa pagkakaroon ng wrinkles. Ang pagtulog naman ng nakatagilid ay isa sa pinakakaraniwang posisyon na pagtulog ng isang tao. Ngunit ayon sa pag-aaral, ang pagtulog sa ganitong posisyon ay posibleng magdulot ng pananakit sa iyong mga braso at mga binti, lalo na kapag ikaw ay nasa isang posisyon lamang. Halimbawa na ang pagtulog sa kanang bahagi ay nakakasama pala sa iyong digestion at maaring magdulot ng heartburn. Samantala, ang pagtulog naman sa kaliwang bahagi ay may benepisyo tulad ng nagpapabuti ito ng sirkulasyon at nakabawas sa paghilik. At ang huli ay ang pagtulog ng nakadapa na naituturing bilang isa sa mga pinakadelikadong posisyon dahil maaari kang magtamo ng neck pain. At dahil ang iyong ulo ay nakabaliktad, ganun din ang iyong spine. Kaya makakaranas ka ng hindi komportableng pagtulog. Dagdag na paalala ng mga eksperto, gumamit ng mga tama at angkop na unan na ating gagamitin upang maiwasan ang mga pananakit ng katawan at magkaroon ka ng mahimbing na tulog.
Ikaw ba ay isa sa mga taong mahilig na maligo ng gutom o kaya naman ay mismong katatapos mo lang kumain ay maliligo ka na? Nako, alam nyo bang ayon sa mga eksperto, hindi pala ito mabuti sa ating kalusugan at delikado ito kung ating makasanayan. Kung ano nga bang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pagligo ng gutom o pagkatapos kumain, delikado ayon sa eksperto. Init na init ka na ba at gustong gusto mo nang maligo? May dapat kayong tandaan. Bago maligo, siguraduhin hindi kayo gutom o kaya naman ay katatapos nyo lang kumain. Ito ay dahil napag-alamang may masamang dulot sa katawan kapag ang isang tao ay naligo ng gutom o kaya naman bagong kain lang. Kung bakit, alamin natin sa EXPERT'S OPINION na ito. Madalas ka bang maligo ng gutom o kaya naman ay diretso ligo pagkatapos na pagkatapos mong kumain? Kung sa tingin mo ay tama ang iyong ginagawa, pwes nagkakamali ka. Sa isang artikulong isinulat ni Dr. Janardana Hebar, isang health consultant na eksperto sa Ayurvedic medicine, nakakasama ang pagligo ng gutom at pagkatapos kumain. Nakakaapekto kasi ito sa function ng blood vessels sa katawan na nagdudulot sa paghina ng daloy ng dugo at magreresulta naman sa problema sa digestion at absorption ng katawan sa pagkain. Kapag naligo naman ng gutom, sabi ni Dr. Hebar, maaaring magkaroon ng hypoglycemia o ang pagkakaroon ng mababang blood sugar, maaari itong magresulta sa seizure, pagkahilo at makomatose. Kaya payo ng mga eksperto, dapat siguraduhin na nalalaman ang sikmura bago maligo. Kung balak naman maligo pagkatapos kumain, palipasin muna ang isang oras para hindi magkaroon ng problema sa tiyan o sa buong katawan.
Yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. At naway nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.